Noong unang panahon sa isang malayo at liblib na bayan ng Tiani, 300 taon bago masakop ng mga Kastila ang Pilipinas, ay may nakatirang isang magandang dalaga na nagngangalang Diwa sa nasabing bayan. Si Diwa ay napakabait na dalaga, masayahin at magalang sa nakakatanda kung kaya't siya lang ang naiiba sa lahat ng dalaga sa kanilang bayan. Dahil sa angking kagandahan at kabaitan ni Diwa, ay hindi katakatakang maraming nanliligaw sa kanyang mga prinsipe at mga dato na nagmula pa sa malalayong kaharian. Araw-araw ay pumupunta ang mga manliligaw ni Diwa sa bahay niya para maghandog ng mga ginto, palamuti at mga mamahaling tela. Ngunit ni isa man sa mga ito ay walang maibigan si Diwa. Isang araw, habang naglalakad si Diwa papunta sa kalapit na bayan ng Alagunos, ay may nadaanan siyang kuweba na parang nung araw na iyon lang niya nakita. Nagtaka si Diwa kung bakit may kuweba sa gilid ng daan papunta sa kabilang bayan na araw-araw naman siyang dumadaan doon. Ngunit nung araw na iyon lang niya nakita ang kuweba. Napansin ni Diwa na may mga umiilaw na parang kung ano sa loob ng kuweba, kung kaya't naglakas loob si Diwa na pumasok sa loob. Di kalayuan ay nakita ni Diwa ang napakaraming alitaptap na pumupunta at nagtitipon sa isang sulok kung saan nakahandusay ang isang lalaki na walang malay at puno ng pasa at galos ang buong katawan. Nung nakita ni Diwa ang lalaki, ay bigla siyang natakot sapagkat inakala niyang patay na ito. Babalik sana si Diwa sa bayan ng Tiani para manghingi ng tulong upang matulungan ang lalaki nang mapansin niyang pilit nitong ginagalaw ang kamay nitong duguan. Naisipan ni Diwa na baka mamatay ang lalaki pag iniwan niya itong nakahandusay, kung kaya't mag-isa niyang binuhat ang lalaki sa likuran at dinala sa bayan ng Tiani. Nang makarating sa bayan ng Tiani ay nagulat ang lahat kung bakit may akay-akay na lalaki ang dalagang si Diwa, ngunit naunang magsalita si Diwa sa kanila at nakiusap na tulungan siyang madala ang estranghero sa bahay niya para magamot kaagad. Habang dinadala ang sugatang estranghero, ay napansin ni Diwa na nakasunod ang mga alitaptap sa estranghero, ngunit binaliwala niya ang pagtataka sa kagustuhan na matulungan ang lalaking estranghero. Pagkaraan ng 3 araw ay nagulat si Diwa sa kanyang nakita na nangyayari sa estranghero sapagkat nakita niya na unti-unti at kusang naghihilom ang mga sugat nito, pagkatapos ay nagising na ito na parabang galing lang sa mahimbing na pagkakatulog. Unang nakita ng lalaki si Diwa na nakatingin din sa kanya, pinilit ng lalaki na tumayo at makalapit kay Diwa para magpasalamat.
Inalok ni Diwa ang lalaki na manatili pa ng ilang araw hanggang sa tuluyang manumbalik ang lakas nito, ngunit tinanggihan ng estranghero ang alok. Bago umalis ay nagpakilala ang estranghero bilang si Ulap. Nang sumunod na araw, nakita ni Ulap si Diwa na papunta sa kalapit na bayan ng Alagunos para maghanap ng bungang kahoy na maaaring kainin. Nakisabay si Ulap sa paglalakad kasama si Diwa. Habang naglalakad ay mabilis na nagkapalagayan ng loob sina Ulap at Diwa dahil na rin sa pagkukwento ni Ulap ng mga nakakatawang bagay kay Diwa. Di nagtagal ay naglakas loob si Ulap na manligaw kay Diwa hanggang sa dumating ang araw na sinagot na ng dalaga si Ulap. Lumipas ang ilang buwan, inamin ni Ulap kay Diwa kung sino at ano talaga ito. Sinabi ni Ulap na siya ay isang prinsipe ng mga diwata na naglalagi sa lugar na kung saan nakita ni Diwa ang kuweba. Nagulat si Diwa sa sinabing iyon ni Ulap, ngunit hindi na siya natakot dahil alam naman niya na hindi siya sasaktan ng kasintahan. Pagkaraan ng ilang araw ay nagpaalam si Ulap kay Diwa na pupunta muna ito sa mundo ng mga diwata dahil may nakarating na mensahe kay Ulap tungkol sa nangyayaring digmaan ng mga diwata at aswang sa kanilang kaharian. Nangako si Ulap na tatapusin niya agad ang digmaan at babalik ng buhay kay Diwa. Pumayag naman si Diwa sa pag-alis ni Ulap at sinabing hihintayin niya ang pagbabalik ng kasintahan. Lumipas ang ilang buwan, ngunit hindi pa rin bumabalik si Ulap. Nalaman ni Diwa na siya pala ay nagdadalang tao hanggang sa lumipas ang 7 buwan na pahihintay ni Diwa ngunit di pa rin bumabalik ang kasintahan. Nawalan na ng pag-asa si Diwa sa kahihintay at inakala niya na baka napaslang ang kasintahan sa naganap na digmaan sa kanilang kaharian. Dahil sa akala niyang iyon ay nawalan na ng gana si Diwa na mabuhay sa mundo, nawala na ang dating masayahing Diwa at napalitan na ito ng labis na kalungkutan sa pag-iisip niya na baka namatay na nga si Ulap sa digmaan ng mga diwata at aswang, hanggang sa di na kinaya ni Diwa ang labis na kalungkutan at pangungulila kay Ulap kaya nagpasya itong magpakamatay. Kinaumagahan nagulat ang lahat ng tao sa bayan ng Tiani nang mabalitaan nila ang pagpapakamatay na ginawa ni Diwa. Nalungkot ang lahat ng tao sa bayan at napagpasyahan nila na ilibing na lang kaagad si Diwa sa isang patag na lupain. Lumipas ang ilang buwan, bumalik si Ulap sa mundo ng mga tao na masayang masaya dahil akala niya ay makakasama na niya ulit ang kasintahang si Diwa. Natapos na ang digmaan sa pagitan ng mga diwata at aswang at naipanalo iyon ni Ulap. Ngunit di na niya naabutan pang buhay ang kasintahan. Nang malaman ni Ulap ang masaklap na balita, ay parang nawalan ito ng lakas at bigla na lang bumagsak sa lupa. Huli na nang maisip ni Ulap na magkaiba pala ang oras sa mundo ng mga diwata at mundo ng mga tao.
3 araw lang na umalis si Ulap papunta sa mundo ng mga diwata, ngunit pagbalik niya sa mundo ng mga tao ay mahigit sa 7 taon na ang lumipas. Hindi na niya naabutan ang kasintahang si Diwa na akala niya ay naghihintay pa rin sa kanya. Pinuntahan ni Ulap ang lupain kung saan inilibing ang kasintahan. Nalungkot si Ulap at ginawa niyang bundok ang lupain kung saan inilibing si Diwa para maalala niya ito habang panahon. Doon na nanirahan si Ulap sa bundok kung saan nakalibing si Diwa. Pagkaraan ng ilang araw ay nagulat ang lahat ng tao sa bayan ng Tiani dahil naging bundok ang patag na lupain na pinaglibingan nila kay Diwa. Lumipas ang matagal na panahon, tinawag nila ang bundok bilang Bundok Diwata dahil doon nila inilibing si Diwa at doon rin nakatira ang diwatang si Ulap na siyang nangangalaga sa bundok.